Kung sino nakakasira sa administrasyon ng Marcos, hindi naman ako pala away. Hindi rin ako bastos magsalita.
Imee Marcos nagsalita na po tungkol sa gusto mangyari ni House Speaker Martin Romualdez. Mismo si Senator Imee Marcos ang hahadlang kung ikakasira daw ito ng Marcos administrasyon yung gusto mangyari ni House Speaker Martin Romualdez. Marami daw ang makakapal na mukha sa congressman dahil sa sinabi ni Imee Marcos na hindi nila nagustuhan ang gusto ni Imee Marcos at hindi sila gusto na makialam ang Senado. Kaya pakinggan po natin yung panayam ni Imee Marcos na panoorin po natin ng buong video ang sinabi ni Imee Marcos tungkol kay Martin Romualdez at sa mga congressman na makakapal daw yung muka.
Kung sino nakakasira sa administrasyon ng Marcos, siyempre, kailangan iwasto ko. Yun naman ang gusto ko lang mangyari. Ayoko naman makipag-away. Kilala naman ninyo, kung tagal-tagal na. Hindi naman ako pala away. Hindi rin ako bastos magsalita. Pero pag inunahan ninyo ako, hindi rin ako pupuro. Ayoko kasi itong ginagaslight tayong lahat. Nagagaslight na ako sa ginagawa eh. Kunyari, kami ang nag-umpisa. Kunwari, eh, alam ng tao at People's Initiative. Bakit tayo linilinlang? Panloloko na to eh.
Ma'am, according to Speaker Romualdez, open siya for a meaningful discussion with you.
Tapusin muna yung PI. Otherwise, it has no meaning whatsoever.
Ma'am, habang nagtutuloy yung People's Initiative, nasisira yung Marcos administration.
Palagay ko, I mean, I think there's a great waste of political capital which arguably can never be recovered again. Bakit? Para ke? Para kanino?
Senator, sabi po kagabi ni Presidente, mukhang hindi na talaga option yung PI.
Pero sabi, pinag-aaralan pa, hindi pa maliwanag. Tapos sinabi ni Chairman George Garcia ng COMELEC, inamin niya yung mga pirma, eh hindi pa tapos dahil valid pa sila at pwede pang i-recycle, gamitin sa susunod na panahon. Walang expiry date eh. Habang nakatambak yan at habang nandyan sa COMELEC, eh gagamitin at gagamitin yan. Ang layo pa kaya ng 2028? Sabi na, hindi daw pwede sa 2024. Malabo daw sa 2025. Abay, may 2026 pa, may 2027 pa. Malay natin kung sino yung mga ambisyoso dyan na gagamit ng ganyan.
Ma'am, kahapon si PBBM, just to quote, sabi niya about PI, "We don't know yet, but I think as of now, the People's Initiative is mere continuing, but it is not. I don't know if that's still one of the options."
O yun, isa pang problema yun. Una, I don't know. So, hindi pa sigurado, walang kasiguraduhan. Kasi pag-aaralan pa ng kanyang mga legal consultant.
Kailangan talagang itigil muna yan. Di ba? Ganun naman ang totoong ceasefire.
Ano yun, ma'am? Do you need to encourage him more to really... Kasi parang kahit si Pangulo, hindi siya sure kung tapos na yung PI, ma'am, eh. Ano pong dapat gawin ng Senator?
Well, yun nga, ang manguna dyan ay talaga yung COMELEC. Dapat liwanagin nila anong gagawin sa mga pirma na pinasa. Kasi kahapon, walang kaliwanagan. Talagang inamin na pwede pang gamitin yan sa mga susunod na PI.
Ma'am, kahit na may admission na po si Mr. Oñate na talagang may kinalaman yung mga politiko dun sa pag-push ng PI.
Eh, wala, hindi pa sigurado, di ba? Kasi manggagaling sa COMELEC yan, kung anong gagawin. Kaya kami, ayoko nang mauwi sa pakikisadrahan. Nakakatawa nga, hindi naman ako nakikipag-away sa mga congressman. Natatawa nga ako eh. Kasi baka may tapos eh, andyan na eh, banat na ng banat eh. Kakamot nga ako ng ulo. Sabi ko, nakakatawa kayo ha, wala naman akong binanggit na pangalan ha. Bakit lahat kayo naglulundagan sumasagot? <laughs> Kaya, ewan ko, baka may feeling demonyo dyan, kapalmok, <laughs> ewan ko.
Kayo guys, ano ang masasabi niyo sa sinabi ni Imee Marcos tungkol po sa paninira sa kanilang pamilya? Kung nagustuhan niyo po yung video na ito guys, please subscribe and support guys my YouTube channel. Maraming salamat po and God bless you all. Bye-bye!